Sabi ng nanay ko, yung subscriber po daw kayo. Ganon. Sa ano po ito yung pa-t-shirt ni Mang Bong? Alright, good afternoon mga kadikit. So, nandito na tayo ngayon sa Project 6. So, Road 8, 131 Alley 1. Ngayon mga kadikit, eh, di-deliver na natin ang mga damit ni Mang Bong. Shoutout pala sa kanyang YouTube channel and sa kanyang Facebook page. Sabi ng nanay ko. So, ngayon, since wala tayong pasok, eh, ginrab natin itong opportunity na extra income. Na, deliver tayo sa mga followers and subscribers na.
Aba, matindi!
Ito daw yun eh. Sa YouTube. Ito, yun oh. 131 Alley. Okay. Na. Tayo mga katiket. Tingnan natin eh. Tukin natin ang gusto. Habit. 9.8. Tao po. Tao po. Corazon. Ma'am Corazon. Tao po. Tao po. Pwede. Wala. Sa ano po ito yung t-shirt? Yung t-shirt po kay Mang Bong. Yung sabi ng nanay ko, yung subscriber po daw kayo. Mang Bong po. Mang Bong. Kay Corazon? Kayo po ba si Ma'am Corazon? Po? Ay, wala pong bayad to, ma'am. Wala po. Ay, ito may bayad. Pa-t-shirt po ni Mang Bong. Kayo po ba? <laughs> Kagabi po, nandito po ako, kaya lang tulog na po ata kayo.
Oras yun.
Opo. Ayan.
Ah, thank you.
Ayan, libre po yan.
Text ko na lang siya.
Opo, picturean ko na lang po kayo, ma'am. Napatunay na dinala ko na talaga. Okay. Ito pa. 1, 2, 3.
Ako, Kuya Bong.
Yun. Selfie po, ma'am. Selfie po, ma'am. Pasali ako. 1, 2. Yun. Thank you po. <laughs> Salamat po, ma'am. Salamat. Ayan, mga tiket. So, ngayon, ito naman tayo. Dito naman tayo kay Sel Martinez. Let's go. Alright. Let's get it on. Yeah. Block 5, lot 2. Block 4.
Tao po. Ma'am, dito po ba nakatira si Rosel Martinez or Victor Gabion?
Ah, dito daw kuya.
Ah, sana po ito yung pa-t-shirt ni Mang Bong?
Ah.
<laughs> Ito po yun, ah. Okay. Up. Ah, ito na. Ah, second. Ah. Boom. Ito natin. Hello. Ah, selfie na lang po muna. <laughs> Hindi makita eh. Ano po. Yan, salamat po. Yan lang. Medyo hindi pa maganda yung kalsada nila. Oops. For the subscribers. <laughs> Para po sa inyo, Mang Bong. Ito ka-challenging yung yeah, ano po. Ano natin. Pakits lang natin yung mga followers and subscribers nyo, Mang Bong. Sheesh. Yep. Ah. Ayun po, salamat po. Doon po daw talaga. Ayan po. Coopville po, dito lang yun, di ba?
Paglabas mo, Jay.
Ah, salamat po. Ayan. T-shirt. Ini ang Bong sa sabi ng nanay ko. And please don't forget to like, share, and subscribe po sa kanya. Eh, ganun na rin po sa channel natin mga kadikit na SB Xyrus Motovlog. My YouTube channel and my Facebook page na rin po tayo mga kadikit. So, huwag niyo pong kalimutan na suportahan kami.
Ang galing! Ang galing!
Ngayon, Co-op Bill. Co-op Bill. Ah. Ngayon, titingnan natin ang number. Number, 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 number. Tingnan natin number mga kadikit. Block 3, Lot 1. Block 3, Lot 1. Okay. Yun.
Jonalyn. Tara pa siya. Tao po. Jonalyn. Tao po. Sheesh. Ako pala talaga ng Caloocan. Anes. Preparation to, preparation. Maging nag-deliver ako ni Mang Bong sa mga pa-t-shirt niya. <laughs> Ano? Ay, Mang Bong, baka naman. Baka naman po. Baka naman. Maging ano ako ni Eh? Saan kaya ito? Seryoso. Oakville. Okay. Ah, ito na. Wala natin Martinez. Ah, ito na nga. Sana nga, ito na. Hindi. Si ate.
Ay, gago ka, bukas pala to.
这你别笑。
Eh? Si ate. Di pa nagpapakita si Jonalyn. Jonalyn, Jonalyn, where are you? Dito na me. Dito na me. Jonalyn Martinez. Where are you? Eh, ito na. <laughs> Kami hinala ko lagi, mga kadikit. Ah. Ay, sorry po. <laughs> Hindi na pa ako disgrasya, mga kadikit. Konti na lang. Ano tayo? Yan si Ma'am Corazon. Shout out po kay Ma'am Corazon. Ah, meron pang pa ano si Ma'am Corazon sa akin. Bigyan niya ako ng water at pamerienda. Ano? <laughs> Tamang tama. Maraming salamat po.
Shoutout po kay Ma'am Corazon. Ah, tapos may paputo pa po siya. Salamat po. Ayan, tama-tama eh, nauhaw tayo. Eh, sa deliver natin. Ano kaya si Ma'am Jonalyn? Ma'am Jonalyn, where are you? Wala, wala si Ma'am Jonalyn. Diba? Ah, shout out. Shout out po ulit. Sabi ng nanay ko, lutong Pinoy, at iba pa. Alright. Hello?
Hello? Okay na?
Ah. Ha?
Okay na?
Wala pa, hindi pa rin ako. Hello po. Kilala niyo po ba si Janet Martinez?
Anong block?
Nakalagay lang, Pacheco Ville. Barangay 171.
Pacheco Building sa likod. May Pacheco din yan.
Ah, dito po.
Opo. Doon ang daan. Doon sa may tindahan doon.
Ah, sa kabilang. Ah, sige po. Salamat po.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way.
Opo. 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 Sir, dito po ba nakatira si Janet Martinez?
Asol! Pakiano nito?
Pacheco. Janet Martinez? Ah, sa likod. Salamat.
Janet Martinez po.
Ayun o, kay kanino yan?
Janet Martinez.
Janet.
Janet Martinez.
Janet Susana?
Martinez.
Susana po, walang Martin. Hindi ko alam kung sino Martinez. Sino ba Martinez?
Pacheco Ville eh.
Janet Martinez.
Hindi po yan ano.
Doon yata sa maliit na tindahan. Ay, tanong mo doon. Doon sa bungad.
Saan pa?
May Janet din yata doon sa bungad eh.
Ano? Pangalan.
Ay, wala. Hindi natin.
Ay, hindi po ito. Pero Janet din po sana kayo.
Oh, Janet din.
Ah.
Doon po sa ano?
<laughs>
Diyan sa bungad. May Janet dyan sa bungad.
Maliit na tindahan.
Malit din ano. Salamat po. Tao po. Sir, may kakilala kayong Janet Martinez?
Anong Pacheco to eh?
Oh, Pacheco Ville po.
Martinez?
Opo. Janet Martinez.
Ah, Janet, ito. Yung manok yata yun, di ba?
Saan po? Saan po?
Ito, pakitanong na lang dito, alam ko dyan.
Dito?
Janet, ito yan.
Ah.
Isa, dalawa yun. Yung may kulay pink.
Ah, po. Ah, okay. Salamat po.
Pakitanong lang, baka kung ayan o ano, baka mali ako.
<laughs> Ay, sige po. <clears throat> Tao po. Morning po. Dito po ba nakatira si Janet Martinez? Ay, walang Janet dito nakatira. Okay po. Salamat. Sure po. Walang tao. Sir, may Janet Martinez po ba nakatira rito? Janet Martinez po.
Ha?
Janet Martinez.
Ma Janet Martinez?
Wala po. Molian Villar.
Hindi.
Pacheco daw eh.
Pacheco dito, malayo pa dun eh.
Wala na iba nakatirang Janet. Sige po.
Galing na kayo doon?
Oo. Salamat po.
2 hours later.
Ayan. Ayan. Kayo po si Jonelyn. Ha? Jonelyn. Jonelyn. Ah, Janet pala to. Ha? Ito po yung... Ayan, Jonelyn. Kilala niyo po ba to si ano?
Si Janet.
Janet?
Parang taga doon din po yan sa gilid eh.
Sa gilid?
Opo.
Saan po gilid?
Doon lang din.
Walk, ay, pwedeng try motor doon.
Opo.
Sige po, ito po. Picturean ko na lang po. Wait lang po ha. Ayan, si... Sige po, picture lang po. <laughs> Ay, bakit ganito?
1, 2, 3. Tapos selfie rin po tayo. <laughs> Selfie tayo. Patunay! Yan, salamat po si Janet.
Ako na lang po magdala, kuya.
Ay, sige po. Kay Janet. Janet and... Ay. Janet and Janalyn. Kamag-anak lang po ba kayo?
Hindi po, yung kami lang.
Puro Martinez eh. Ay. Ayan, salamat.
Thank you.
Salamat po.